Ano, kalabasa. Lapit ng Halloween eh. Ayan, nag-grocery sila ni. Sila mag-isa iniwan. <laughs> Hindi na ako sumama, nasa sasakyan lang ako. Baka dumami pa eh. Saan na yun? Yung mga bata nasa bahay na. Maghahain na. Para sabay-sabay kaming kumain. Ah. Saan na kaya yun?
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Saan? Ito. Grocery vlog pa rin tayo. Kala ko tapos ka na. Ayan. Kala ko tapos ka na mag-grocery. Ayan. Mini grocery vlog. Ayan. Para makita nyo rin yung mga presyo. Saka na tayo mag-grocery vlog dito ng ano, yung talagang full pack. Pagka kompleto kami. Ano lang to eh, yung mga baon-baon, yung mga kulang-kulang. Ayan oh. Konti lang eh. Ito lang yung mga kulang, ayan oh. Yung napanood yung vlog, di ba, sa Costco yun. Tapos ito yung continuation niya. Ilan kami ng baon ng mga dinosaur. Naalala ko nung umuwi kami ng Pilipinas, mahal yung mga Lay's eh, ganyan. Ayan, $2.50. Dating 3.99. Magkano kaya ang Lay's ngayon sa Pilipinas? Comment nga kayo. Ayun oh, masarap din yan. Cheetos. Oh, Doritos, oh, ibang klase. Zesty cheese. Daming chichirya dito. Yun nga lang, original. Mas masarap pa rin yung chichirya natin sa Pilipinas. Yan na.
Uy, marami ka pang pansit.
Doon? Ilan ang pansit doon?
Dalawa doon. Isang pansit canton, dalawang pang ano.
Isang pansit canton, isang ganto.
Dalawa nito.
Parang gusto ko magluto ngayon.
Baka
Okay na yun. Ano?
kuha ka ng tomato paste.
Dumadami na naman, dumadami na naman. <laughs> Ayan, tomato sauce. Walang maliit.
Wala.
Malaki siya. Malaki yan eh, pag nilagay mo. Walang ano. Ito oh, paste. Tomato paste. Malalaki yung tomato sauce, no? Yung ano, malaki. Okay na yan, tara. Let's go. May mga ibang baon pa kasi lang tinapay doon eh. Tsaka nagbabaon sila ng kanin sila. Kanin yun. <laughs> Kanin ang pinapabaon namin sa kanila tapos konting prutas tsaka biskwit. Bayad time. Bayad na tayo. Konti lang to. Yung mga kulang lang. Pero feeling ko aabot pa rin ng ano to, $100 plus to. Tignan nyo. Yung ganto-ganto lang, $100 plus na to. O yun po, may pahabol po. <laughs> Hindi mapigilan.
Alala ko walang ano.
Ayan. Ayan, oh, umabot pa ng 100. Eh? $156. 156.13. <laughs> Yun lang. Iba na talaga ngayon ng ano, mga presyo ng grocery ngayon. Ano ka na lang, tanggapin na lang yung katotohanan na sobrang mahal na talaga ng bilihin. Kaya pag may sale yun, sinasamantala namin. Kunin natin yung $1, sayang. Ang haba, no? <laughs> Ang haba eh. Ayun. Uwi na tayo. Bukas na lang uli. Yun. <laughs> Ayan, bali, ano, gumagawa ko ngayon dito sa basement kasi kailangan ko ng ano, matapos yung pintura dito sa, ano ba to, sa itong magiging sala nitong basement para malagyan na ng sahig. Tapos yung mga gamit dun sa kwarto, may dala na dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, parang nag-opera na naman ako. <laughs> Tapos na ako eh. Ayan na siya.
Bali, tatanggalin ko na lang yung kahoy tapos pinturahan ko yun sa baba. Konti na lang naman yun. Ayan, tapos lalagyan to ng parang harang pintuan. Ayan na, sa mga nagme-message na update na ang basement, ayan na siya. Bali na sa pintura na ako. Ayan. Ayan na siya. Hindi pa to ano, finish ah. Ayan, pipinishin pa yan. Ayan o. Dito tayo. Hindi na to nilagyan ng box ha. Sa mga nagtatanong, yung mga gustong lagyan ng box. Wala eh. Hindi na lalagyan yan. Okay na yan. <laughs> Pininturahan na lang. Ayan na siya. Yung mga gumagawa nandun eh. Bali, pininturahan ko na lang to para ano, menos sa gastos, di ba? Sa trabaho din nila. Ayan. Di ba? Para may nakikita akong potential. Yung iba talaga, inaayos muna lahat tapos tsaka pipinturahan. Ako, inano ko na. Pininturahan ko muna para may magawa. Tapos, next week, yun na. Yun na yung gagawin nila. Kusina na yun eh. Yan. Nailatag na yung ano doon. Yung parang lababo. Pero hindi pa nakakabit yan. Naka-layout, nilayout lang nila. Tapos yan o. Ayan. May mga tubo na rin yan, naayos na nila. Tapos yung plumbing, naayos na rin nila. Ayun. Tapos ito na yung sahig, yan. Tapos ito yung tinira ko. <laughs> Sabi ko kasi ano, pinturahan ko na tong baba. Eh pumayag naman sila. Di pinturahan na. Di menos gastos. Ayan na siya. Yan, ganyan na siya. Kakaroon na ng potential. Pag nalagyan to ng sahig tapos baseboard. Ayan, baseboard yun. <laughs> Mas gaganda na to. Ayan. Okay na naman. Hindi siya magandang maganda pero pwede na. Ayan. Yun, sa nagtatanong ha, ito na yung update ng basement natin. Yo. Uwi na. Nakakapanibago, umuwi ako na ano, may araw na. Ayan. Dahil 5 to 1 na tayo. Uwi na tayo. 1 p.m. Diba? Let's go. Ang mahirap lang yung ano, paggising ng umaga. Yan.
Hirap eh. Parang ano, lalo na siguro pag winter nito, mahihirapan tayo. Pero kaya natin yan. Parang Pilipinas lang naman. Pero ang maganda lang kasi pag madaling araw dito, wala talagang kaano sasakyan, birang-bira sa kalsada. Hindi katulad sa Pilipinas, di ba? Pagka pumasok ka ng madaling araw, mga alas 5, ganyan, 4:30, marami ng tao sa kalsada. Dito wala. Pag umaalis ako na sa bahay ng 4:30, wala. Hindi ka masyado makakita ng sasakyan. Ay, ito pala yung pakita natin. May nagre-request kasi kung ano daw itsura nung yan, dyan. Yung ginagawa. Tingnan natin. Ako, first time ko rin. Tingnan natin yung ginagawa. Diretso tayo dyan. Sabi daw nila, Cargill daw to eh. O ano? Potash ba yan? Ano? Parang ganun. O hindi ko alam kung Amazon, Cargill. Pero kumpanya yan. Yun ang mahalaga dyan. Maraming trabaho yan pag nagawa. Siguro mga next year pa to. Kasi hindi pa masyado tapos eh. Tingnan natin ha. Gugulat tong mga ano, empleyado. Pupunta ako dito. Ito, to. Kita nyo, ito. Yan, tong company na yan. Yan. Hiwalay yata yan, ibang company. Teka lang. Yan, yan. Makikita nyo to sa kaliwa. Ah, SaskPower! SaskPower pala. Ayun, itong sa kaliwa, SaskPower. Ano kaya hiring dyan? SaskPower. Tapos itong isa. Yun, di pa alam. Baka SaskPower din, no? Tapos ito yan, no? Itong malaki na to. Yan, hindi natin alam. Yan, no? Ito po ang itsura sa nagtatanong. Naka-message ko. Ayan. Malaki to, malaki. Ayan, ha. Kita nyo na. At saka nakita na rin natin. Yun. Ah, Cargill. Cargill nga. Ayan, oh. Cargill, Regina Project Site. Laki niyan. Mga butcher dyan. Alam na. Malamang manufacturing yan. Siguro may gawaan din ng ano dyan, yung mga sausage, ganun. Ayun, sino gusto? Yung mga ano dyan.
May experience. Pero manufacturing yan kahit no experience yan. Ah, itong isa Graham. Ito ba yung gumagawa? Graham. Ewan ko. Ayan, oh, Graham naman siya. Parang iba rin yata itong isa, no? Ay, kasama rin. Itong ginagawa na isa kasama. Ayun. Meron din dun eh. Baka dun siguro yung Amazon na sinasabi nila. Ayun, Cargill. Basta yung isang sureball, ay dalawang sureball na. Basta yung dalawa, SaskPower. Tsaka Cargill. Yan. Pare-parehas natin nalaman ngayon. <laughs> Yung Cargill na yan, maraming empleyado yan, malamang. Maraming i-hire yan. Itong sa trabaho kong to, ano to, 15 minutes ang layo mula sa bahay. May bus dito, may bus. Doon sa ano sa trabaho namin. Yun. Pwede kayo mag-bus mula sa Regina. Kasi outside Regina to eh, mga 15 minutes. Outside Regina. Cargill pala yun. Sa Power, no? Mas parang maganda mag-apply no. Yan, ganito pag umuwi dito, ganyan. Sobrang luwag. Advisable kasi na ano, meron kang sasakyan pag dito ka magwo-work. Kasi yung bus, di ba? Doon lang sa Loblaw. Siguro pagka nagawa na yung Cargill, lalagyan na ng ruta papunta doon sa ano, sa Cargill, di ba? Ano to eh, GTH ang tawag nila. Diba? Global Transportation Hub, parang gano'n. Yun yata. <laughs> Hindi ko masyado sa ulo. Para siyang ano, yung mga taga Laguna dyan, yung Techno Park, yan. Parang ganyan ang gusto nilang gawin. Kaya maganda. Ayun ang city kasi yun. Yan. Mga 15 minutes outside the city. O 10. Depende. Kaya kailangan may sasakyan ka para convenient. O kaya ano, pag nag-apply kayo dyan, carpool, ang pinakamaganda. Maki-carpool kayo. Papasok na tayo sa highway. Highway na walang toll gate.
Dito kasi ano, nakikita mo yung ano, kinakaltas na tax sa'yo. Kumbaga nararamdaman mo eh. Malaki nga yung tax pero ano naman, nakikita mo naman. Pagka nagda-drive kayo sa Pilipinas, pagdating nyo dito tapos magda-drive na kayo, no? Ang laking pagbabago, maninibago kayo. Ang dami ko na nakausap na ano, mga nasa Pilipinas yung nabiyahe, yung inaabot sila ng traffic lagi sa pag-uwi, tsaka pagpasok. Ayan. Ang laki daw pagbabago kasi hindi ka aabutin ng isang oras, nasa bahay ka na. Yung ganito kalayo na ibabiyahe ko, medyo ano na to, siguro kung sa Pilipinas, mga isang oras na, aabutin ka ng traffic. Depende pa rin. <laughs> Kung sa EDSA ka dadaan. Baka may magsabi na naman na ikinukumpara ko ah. Sinasabi ko lang yung pagkakaiba. Ayan. Para yung mga pupunta dito, alam yung dadatnan nila. Tsaka maganda dito yung parang maraming daan. Yung pwede kang lumusot kung saan saan. Kung meron man traffic o kaya isasara yung kalsada. Ang traffic talaga dito, ano, yung sa traffic light tsaka sa aksidente. Yan. Tapos may ginagawa. Yun lang yung nagko-cause ng traffic. Pero yung volume ng sasakyan ay hindi siya factor. Kasi hindi pa marami sasakyan dito eh. Small city pa kasi ito eh. Yung mga ibang city katulad ng Toronto, yan, Vancouver, yan, Calgary, yan. Talagang nagta-traffic dahil sa volume ng sasakyan. Dito medyo relax pa pag nabiyahe ka.
Medyo malamig. Medyo ano ngayon, uminit. 20. Mga ilang araw na makulimlim. Kaya hindi rin kami masyadong makapag-vlog kasi wala, nasa loob lang kami ng bahay eh. Sobrang ano, lumalamig na kasi yung panahon eh. Mga ilang araw lang, siguro bago mag-Halloween. Yan, may snow na to. Mapanood nyo, may mga snow na tong <laughs> dinadaanan natin. Bali, rest day natin bukas, kaya makakapuwersa tayo ng gawa ngayon sa basement. Pipintura uli ako. Kailangan kasi natin ano eh, gumawa din doon para makamenos tayo sa ano, sa gastos. Ayan, yung ganyang volume yan, yung maraming ganyan. Ganyan lang yung ano, sasakyan. Dadami lang siya ng konti pagka yung uwian na sa school o kaya sa trabaho, mga alas 4, alas 5, ganyan. Dami ko nga nakakausap eh, yung mga ano, yung mga nandito talaga. Talagang pag nagkwento sila eh, parang tuwan-tuwa. Alam niyo yung nakaiwas na daw sila sa traffic. Kasi araw-araw daw na pumapasok sila, natatraffic sila, gano'n. Gabi na sila makauwi sa bahay. Kaya laking pagbabago yung naramdaman nila. Ayan o, ganyan lang yung karami, oh. Ganyan. Yung volume ng sasakyan, oh, ayan. Medyo marami pa nga yan eh, kasi ano, Sabado ngayon eh. Pero pag yung mga weekdays, <laughs> Ayan, ganyan lang. Hindi yung talagang bumper to bumper. Kasi ang dami rin nagme-message sa akin eh. Nagtatanong yung tungkol sa traffic dito, yung ganyan. Yung pagpabiyahe, yan. Kasi dito, ang payo talaga, yung ma-advise ko talaga, kung marunong kayo mag-drive, talagang kailangan nyo bumili ng sasakyan dito. Kasi ano, napaka-convenient. Meron namang bus, may taxi, pero mahalaga talaga yung may sasakyan, lalo na pag nag-grocery kayo, may pupuntahan kayo, medyo madali para sa inyo, lalo na pag winter. Lalo na pagka sa trabaho, pwede kayo makapamili ng trabaho na gusto nyo kahit malayo, di ba? Dahil sa sasakyan. Yung bus kasi dito umiikot. May mga ruta yan. Ano, ang daming iniikutan. Ganun. Pumapasok pa kasi yan sa mga ano, bahayan. Saan-saan kasi yung ruta ng bus eh. Kaya yun, dami niyan dinadaanan. Kaya advisable talaga meron kayong sariling sasakyan. Mas ano, gagaanin yung buhay nyo. Yung mga bago dito, di ba? Yung mga bagong dating, yun, sinasamahan kong bumili ng sasakyan kasi mga after 1 week, nararamdaman na nila kaagad eh. Yung pagkakaiba ng may sasakyan sa wala. Kasi nakikita nila eh. Sa mga nakikilala nila na mas madali nga kapag may sasakyan. Dito na kagad tayo sa atin. Lapit na sa bahay, ganun lang ang biyahe, araw-araw. Bihirang-bihira ako maka ano, encounter ng traffic talaga. Kaya sabi ng mga nandito, yung mga bagong dating, mas magaan na daw yung buhay nila.
Dahil sa traffic. <laughs> Sabi nga ng isa eh, mas magaan na ang buhay sa Canada. <laughs> Pero siyempre, may mga pagsubok pa rin, lalo na sa trabaho, gano'n, sa pag-a-adjust, sa gastos, gano'n, di ba? Kumbaga, ano eh, lahat naman, eh, kahit saan ka naman mapunta, di ba? Yun. Yung gastos, yan, ganyan. Nandiyan na talaga yan, sa trabaho, yan. Ito, itong bahay na to, iniintay ko, itong tapat ng school. Kung ibebenta ba o ano, papaupahan para masabi na sa mga ano, tropa. Ayun, oh, tapat lang ng school yan. Ganda niyan. Tapos kapitbahay nyo kami, oh, apat na bahay lang. <laughs> Yun, dito na tayo sa bahay. Yun, mamaya na lang ulit.